Tugnaw ka nak? Tugnaw ka? Gitugnaw si Papi? Balhin ka sod? Balhin ka sod, anak? Sige anak, unya na lang adto sa kuan anak ha. Kay ako sa tong i-check ang barel anak kung nasudlan na bag tubig anak. Mayroon pong nagpa-sounds guys. Kanina mayroong nag-video key. Ngayon mayroong nagpa-sounds. Pero hindi naman masyadong kalakasan. Yan po si Papi oh. Nagpahinga sa aking paa guys. Napakalambing ni Papi mga palangga. Tingnan niyo po guys. Napakalambing ni Papi. So good afternoon. As usual, nandito po kami sa loob ng tindahan guys. Nakatambay, nakarelax at nagpahinga, nakahiga. Yan. Dito lang muna kami magpahinga guys kasi mayroong electric fan. So mayroon pang isang supot na pan, tinapay. Mayroon pang saging dyan oh. Kahapon guys, pumunta ako sa bayan. Bumibili po ako ng aking gamot, supply sa isang buwan. Kaya po mga palangga, maraming salamat po sa inyong lahat. Nang dahil po sa inyo guys, nakabili po ako ng gamot ko. Paano na lang kaya mga palangga pag hindi po ako makainom ng gamot? Yan na lang po ang nag-survive sa aking buhay guys, yung gamot. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga palangga, sa inyong walang suporta sa amin ni Papi. Nang dahil po sa inyo, nakabili po kami ng pagkain, mga gamot ko, ulam ni Papi. Thank you guys. Ayaw ko nang umiyak. <laughs> Thank you, thank you ng marami mga palangga. I love you all. Yan. Walang sawang pasasalamat ko po sa inyo guys. Ayaw ko nang umiyak mga palangga kasi masakit sa dibdib kapag umiyak. Ang importante guys nga nakabili na po ako ng gamot. Nang dahil po sa inyong tulong guys, nakabili po kami ni Papi ng pagkain namin. Hindi po kami magutom. Maraming salamat sa inyong lahat mga palangga ko.
Wa pa man gina nahuman og kanta imong Ate Leslie, anak. Hala nak, nanugdog nak, nangilat ro nak, di kita kumpiyansa ro gawas anak kay nanugdog. Nanugdog anak ko. Imong Ate Leslie anak ko, pa jud kahuman og kuan anak. Bless anak be. Natuog ka anak. Taga Santo. Kaloyan ang akong papi sa Ginoong Hesus, Mama Mary, Senior Santo Niño. Kay buotan kay ni akong papi guys oy. Grabe ni kabuotan guys. Porting buotan na ni akong anak. Ha?
Uy, ice.
Oh.
Pila?
<laughs> Nainipalit anak. Oo anak, nainipalit. Nagpalit og ice si Kuya Joel nimo. Nagpalit sa stick o. Mati ka na? <laughs> Nay nagpalit og ice si Kuya Joel nimo. Oo, og stick o pod anak na Helena na intawon ta anak, kaluyas Ginoo anak. Ayan, maraming salamat po mga palangga ko. I love you all, I love you all, I love you all. Yan, ito po muna ang update ni Papi ngayon guys. Mamaya mag-update po ako ni Papi mamaya sa inyo.